Nadagdagan pa ang bilang ng mga barko ng China sa paligid ng Julian Felipe Reef na bahagi ng Kalayaan Island Group at nasa loob ng ating exclusive economic zone. Ayon sa Philippine Coast Guard, mula sa higit 111 noong Nobyembre, nitong Sabado ay lumobo na sa 135 ang bilang na namonitor na Chinese militia vessels sa naturang lugar. Sa pagpapatrolya ng BRP Sandangan at BRP Cabra, nagsagawa ng radio challenges ang PCG sa CCM vessels, ngunit hindi umano sumagot ang mga ito. Una dito, nagpahayag ng pagkabahala si National Security Advisor at National Task Force on the West Philippine Sea, Chair Eduardo Año, sa patuloy na pagdami ng Chinese militia vessels sa Juan Felipe Reef. Dahilan para ipag-utos nitong magsagawa ng Maritime Patrol ay dokumento ang iligal na presensya ng naturang mga barko sa ating teritoryo. Pagtitiyak ng PCG, patuloy ang pagpapatupad nito ng maritime security and safety at pagprotekta sa marine environment sa loob ng ating teritoryo.